Venus?
Eh, good afternoon po, Tita Venus.
Good afternoon.
Um,
Hello there. Hmm.
oh.
I brought you lunch, but it looks like magsa-start na kayo. And fancy, too. What's the special occasion?
Ah, Tita Venus, special po talaga siya kasi si Daddy yung nagluto.
Ah,
Ginawa niya po kasi yung food para kay...
Para sa akin? Oh, you're so sweet. You shouldn't have. This is too much, Carlos. Kaya pala tatlo yung upuan.
uh, Venus.
It looks so good. <laughs>
Ah, Venus! Ikukuha na lang kita ng upuan mo.
Ako na lang, ma'am. Ako na kukuha ng chair para sa kanya.
Sige.
Wait lang po.
Um, actually, niluto po kasi ni Daddy yung food para kay Tita Grace.
Ah, Venus, hindi namin alam na darating ka.
What are you doing here? Di ba dapat nasa Cubao ka na?
Cubao?
Uh.
Magkasama kayo ni Grace? Eh, ang tagal-tagal na nawawala nito, hinahanap namin siya. Anong ginawa mo sa kanya? Eh, Venus, Arya, mag-usap nga tayo.
Wait, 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 wait. Just calm down.
Anong, anong ginawa mo?
Calm down. First of all, hindi ko naman alam na hinahanap niyo si Grace. Hinatid ko lang siya sa terminal kasi ang sabi niya, aalis na siya. Kaya tinulungan ko siya.
Ah, Carlos, totoo yung sinasabi ni Venus. Tinulungan talaga niya ako. At ang bait talaga ni Venus sa akin.
Ay, grabe ka naman, Carlos. Ba't mo ako pinag-iisipan ng masama?
Venus, hinahanap namin si Grace, nawawala siya. Hindi namin alam kung nasan siya. Kaya sa mga oras na nawawala siya, naniniwala kami na may sumusunod sa kanyang lalaki and naniniwala kami that she was kidnapped.
<gasps> You must be terrified, Grace.
Um, hindi naman ako natakot. Wala din kasi ako maalala eh.
She was drugged, kaya wala siyang maalala.
Well, if there's a criminal lurking around, baka better if you just leave. Feeling ko mas magiging safe ka sa Manila kaysa dito.
Hindi, Venus, kasi... Kasi kami na ni Carlos.
Ha? Kumuha lang ako ng upuan? Kayo na? As in, magjowa?
Oo, mag-boyfriend na kami ni Carlos.
Carlos? Is this a prank? Kayo na ni Grace?
Um,
Ah! Sana all H H.
oo, um, meron na kaming relasyon. Hmm.
So, matagal na pala kayo nagliligawan. Or, matagal nang kayo, pero ngayon lang kayo umamin.
Ah, kanina lang naging kami. Venus, alam ko may something kayo ni Carlos dati, pero tapos na yun. Kasi ang sabi sa akin ni Carlos, mahal niya ako. At mahal ko din siya.
Ah, halika! Kumain ka na muna.
No, I have somewhere to be. You know what, Grace? Ang swerte mo talaga. Dahil ganyan mukha na yan, yan talaga ang weakness ni Carlos.
Venus?